Ay, ka man
Mga
Yo guys, nakahuli na naman ng
Lo guys,
Nakahuli naman kami ng
isa guys.
huli yung isa guys.
isa.
Guys oh.
Tingnan mo.
Ito ko.
Ito.
Parami na oh.
Agang imo niyo to. Uy, panay. Oo, di galang balay. Dapat ko niyo.
Ano tayo? Bilangan natin isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yung isa maliit.
Anim piraso. Anim piraso na ma. Galing talaga. Laki naman. Oh guys, marami ito huli.
Hey guys, ito naman oh, maraming huli. Ang liit. Ang liit ng
Sapa. Daming ano. Oh.
ang liit ng sapa. Ang daming ano.
Daming laman. Daming nali oh. Meron naman.
Meron naman ang isang kuha.
Ang liit-liit ng sapa dito. Maraming laman.
Sumang Taiwan para dakdako.
Eh, dami na.
Hmm.
Oh. Hmm, dami na.
Akalain mo nakatatlo tayo.
<laughs> Nakarami na.
Hmm.
Karami na.
Tatlong ito at akong igat.
Oh.
Itapon din natin yung igat. Wala.
Hindi, hindi na to kunin?
Hindi na.
Bakit? Pangit.
Hindi ako kumakain ng igat.
Ah, parang social para to. Oh, dun pa.
Lima na.
Dami yung kuha ng master oh.
Lima. Ha, akalain mo na kalima tayo. Kali, kalimang piraso. Ang tindi talaga ni Master, oh.
<laughs> Dami na oh. Na.
Tingnan mo. Oh, parang isang pirasong hito.
Dami. Oh, malapit lang oh. Doon lang banda oh.
Oh.
Tumatakbuhan ng mga bata. Doon lang sa kalabaw oh.
Walang bata. Igat. Yan, oh.
Lapit lang.
English naman, English naman mo.
Yan.
Oh, kaya mo na eh.
Masili-sili, oh. Ato, tel mo.
Dami.
Go naman ha.
Oh. Eh, eh video.
Ay, go man og.
Oh. Nan. Dami na kuha ng master.
Ay, ka man og.
Mga twenty minutes lang.
twenty minutes. Dami na. Hmm, liit ng sapa oh.